Hi, good morning once again. So hindi muna tayo magtatrabaho sa farm, no, kung saan at uh, gagawa ako ng uh, panibagong uh, ano dito, hugasan ng plato at saka ilalabas namin yung uh, ano, gagawa kami ng kalan pangkahoy, no. So paano tayo gumawa ng dirty kitchen. So itong uh, ano na ito, no, ay sumukat ako ng eight feet, no. So four feet naman yung uh, ano, yung uh, lapad niya dahil uh, sakto lang sa uh, lagyan natin ng kalan at saka ugasan ng plato. So magkakaroon siya ng uh, pintuan rin, no? Dahil nga siyempre marami tayong mga alaga dito, no, ay uh, pumapasok tong manok sa ano, kung uh, hindi natin lalagyan ng pintuan. So i-slab rin natin tong uh, part na ito, no, dahil nga delikado tayo sa mga niyog. Tinamaan na nga ng dalawang piraso ng niyog yung ano na yun, bubong na yun. So medyo may damage na. So ayan po yung uh, ating gagawin dito. So magli-layout muna ako dito sa baba, ano, para dito yung uh, ano, dito tayo magli-layout o sakupin natin dahil uh, itong lote na ito eh, hanggang dito lang, no. Ito na yung uh, ano na uh, street ng lote na ito. So hanggang dyan lang yung ating uh, layout, no, para sakop pa rin. O hanggang dito naman yung uh, gagawin natin na uh, para tatambakan, para mag-elevate dito, no, para makapag-elevate tayo dito, hindi maging uh, ano dito, no, maputik. So pagkatapos niyan, lalagyan pa natin ng uh, flooring to. So yan po yung ating gagawin ngayong uh, umaga na ito, no. Sumukat ako yung uh, haba ay eight feet. So yung uh, lapad naman niya ay ano lang, yung lalagyan ko lang ng uh, slab ay uh, four feet, no. Kaya ko naman uh, magi-slab dahil nga nasa ilalim tayo ng uh, niyog. So sira-sira na rin yung bubong namin dito. Uh, tinatamaan ng ano, tinamaan ng uh, uh, na, ano, ano, nasisira ng mga niyog na nalalaglag. So para ligtas rin tayo pag uh, tayo nagluluto, kaya nagawa natin ng uh, ano ng uh, slab. So yan po yung uh, ating uh, trabaho ngayon. Uh, sa farm naman, so yung resources na lang natin ang inaantay. At uh, tapos na rin yung uh, bahay natin. Uh, yung pintuan naman, net na lang yung ilalagay natin. So ito muna yung gagawin natin kasi pag uh, umulan, nahihirapan kami magsaing ng uh, ano doon dahil uh, may kalayuan pa. At uh, delikado rin yung pagdaan-daan dito ng uh, niyog. So sana nga, no, kaya matapos natin kaagad to. Dito sa probinsya, eh siyempre sagana tayo sa kahoy dito. So para magagamit natin yung kalan ng ano ng silin ay uh, yung tagulan lang. Pero ngayon na medyo summer, marami naman tayong kahoy. So uh, tipid rin. At uh, masarap pa yung ano, masarap pa yung uh, sinaing ng kahoy. No? Kaya tipid na tayo sa gas. So ano pa, no? Uh, masarap pa yung luto sa kahoy. Kaya naman natin titibayan dahil siyempre sa ilalim tayo ng ano, niyog. So ano na, ano, uh, final na, i-concrete na lang natin.
So ito na lang, buo na yung uh, slab na ginaga, uh, buo na yung uh, tabla na ginamit natin, no. Ito, at uh, puputulan natin ng uh, konti, ha. So, so ito, no, kukuha tayo dito. Ito yung uh, iislaban na naman, no. So hindi na ako magbibiga, uh, no. Kuha na lang ako ng dos para i-over dito, no. Sukat ako ng dos dito para kasama sa buhos na, no? At uh, sukat nito ay uh, diyes ang lapad, no. Sumukat tayo ng diyes ang lapad.
Yung pegangan niya kapag makapal man ini.
Kuha na ka, uh, pakababa ka ko na,
Ngay.
diba? So taas nito nasa city lang, no. Importante lang eh, hindi tayo mauntog pag uh, tayo uh, ano, tayo magluluto dito. So dito yung uh, gagawing kalan. So magkakaroon ng kalan dito at uh, magkakaroon naman ng uh, uh, lababo dito. So isasama na rin dito sa part na ito kasi kailangan rin na uh, aabot yung slab natin dito dahil uh, protection sa motor ng uh, ano, no, tubig. Yan po yung uh, motor ng tubig, no. So kailangan na uh, masasakop siya para pag umulan man may protection tayo. So yan po yung ating uh, trabaho ngayon. Ito yung uh, project ko, ito mag uh, gagawa ng uh, dirty kitchen kung uh, saan ay uh, tapos ng uh, mag-pile dito, no. So sukat nito ay city lang, no. Wala na mga otso yung uh, taas na tao, no. So importante lang hindi tayo mauuntog. So ito, magkakaroon siya ng uh, ano dito, Magkakaroon siya ng uh, kalan dito, no? Lalagyan ng kalan. So doon naman yung lababo. So ito sa itaas magkakaroon siya ng uh, hanging cabinet. At uh, itong uh, slab na ito, magsusukat ako ng dos dito, magmula dito. O, para uh, hindi ka, wala kasing ano ito, walang uh, biga, no? Kaya uh, didiretsuhin ko na lang na buhos dito kasama na yung uh, slab niya. Kaya naman ni slaban to, walang problema sana kung uh, walang niyog dahil nga makakatipid tayo. Kasi tingnan niyo, no, nasira na yung uh, hero dito dahil uh, laging nalalaglagan ng uh, niyog. So protection din natin dito, no. Protection din natin tong uh, ano na ito, itong uh, slab na ito pag uh, nagsaing tayo para hindi tayo kakaba-kaba. So yan po yung uh, trabaho natin ngayong uh, umaga na ito. Pupormahan ko muna ito uh, para automatic na buhos na lang. At uh, ito na nga yung uh, gagawin nating forma, itong malalaking tabla na ito. So para hindi na tayo, uh, kunting tukod na lang ay uh, hindi na lulundo. So yan po yung uh, ano, at uh, nagagamit ko na rin yung mga binili kong uh, ano no, mga gamit sa Maynila. So yan, unti-unti natin na uh, tinitingnan kung uh, kasi ngayon lang uh, mula nung nabili ito, ngayon lang nasusubukan kung uh, Magkakaroon ng uh, lababo dito at uh, magkakaroon naman ng uh, kalan de kahoy dito. So marami pang gagawin dito. Katatapos lang namin buhusan. Yan yung uh, slab ko, no. Tapos lang namin buhusan to kagabi. Yan. So hindi naman ganong kataasan, no, dahil uh, wala naman seven footer dito, no. Eh, kumuha lang ako ng seven feet dito para minus din ang gastos, no, dahil nga malaki-laki na rin yung nagastos ng uh, sister ko dito. Yan. So ilang bakal yung na gamit namin dito, dose piraso na nine millimeter, dalawang pirasong ten millimeter. So ito yung uh, bagong project natin dito, pinagkakabala natin. So ito yung kalan de kahoy, dito naman yung uh, magiging ano, yung uh, lababo. Ito naman yung uh, motor ng uh, deep well namin ito. So ito yung motor ng deep well. Nasakop na rin ng slab to para protection din sa nalalaglag na niyog, no? Dahil nga dito rin ay inaabot na nalalaglag na niyog. So ito yung uh, likod namin. Yan yung mga niyog na mga nalalaglag, no? At uh, ito yung uh, matindi, itong uh, pinakamataas dito, ayan. So ito yung madalas na nalalaglag na niyog, no? At uh, ito nga, dalawang beses na nalaglagan to. Nakikita na ninyo yung uh, itsura ng uh, bubong namin, no? So makapal na yero yan, pero hindi pa rin umubra, no? Dahil uh, nasisira, kinangat-ngat ng daga yung niyog, kaya sisira siya. So yan po yung uh, ating uh, uh, update sa ating uh, ginawa, no? Nagiging busy tayo. So magpo-flooring pa ako dito, no? Yan, wala pang flooring dyan at uh, mag-i-install pa ako ng tubig. Pero pansamantala, hindi muna natin ano, dahil hindi natin pwede pang galawin to, katatapos lang tong uh, uh, buhusan, no? So Ito naman at uh, ito yung kabilang likod, no? Kikita po ninyo. Nandiyan pa yung mga tukod-tukod, ayan. So overtime kami kagabi, no? In overtime man to para uh, mas maganda naman sa gabi magbuhos para hindi gaano mainit. Ito naman yung uh, ibabaw niya, no? Ito naman yung ibabaw niya. Ayan, yung uh, ibabaw ng uh, inislaman namin, no? Oh, yan yung uh, madalas nalalaglagan na yero, no? Yan. Yan po yung uh, kusina. May kitchen naman dyan, kaso lang ay nilabas lang, inilabas lang, magkakaroon lang ng dirty kitchen dito. Dahil uh, siyempre gagamit tayo ng uh, kalan de kahoy para makatipid tayo ng gas. Uh, minsan uh, mahal masyado yung gas. So yan po yung uh, ating buhay probinsya at uh, tuloy-tuloy lang tayo sa ating pangarap, no? So ito yun naman yung kabuuan ng uh, bahay, no? Ay, pakita ko sa inyo yung sa itaas, no? Buuan ng bahay. So ayan po. No? So yan yung uh, kabuuan ng bubong, no? Hindi dito tayo ngayon sa itaas. No? Ayan.